Noong unang panahon, sa isang kakaibang maliit na bayan, may nakatirang isang batang estudyante na nagngangalang Alex. Mula sa murang edad, pinangarap ni Alex na makamit ang magagandang bagay, na pinalakas ng hilig sa pag-aaral at isang hindi mababago na paniniwala sa kanyang sarili. Taglay ang pusong puno ng ambisyon at mga mata na nakatutok sa hinaharap, sinimulan ni Alex ang kanilang paglalakbay sa edukasyon. Pagsapit ng unang araw ng pasukan, magkahalong excitement at kaba ang naramdaman ni Alex sa mga oras na iyon. Ang mga bulwagan ng paaralan ay napuno ng ingay ng mga batang mag-aral, at ang hangin ay napuno ng halimuyak ng sariwang papel at bagong simula. Pumasok si Alex sa silid-aralan, determinadong sulitin ang bawat pagkakataon. Sa paglipas ng mga araw sa buong taon, maraming hamon ang hinarap ni Alex. May mga huling gabi na ginugugol nito ang kanyang sarili sa pag-aral sa mga aklat-aralin, may mga sandali ng pagdududa sa sarili, at paminsan-minsang mga pag-urong. Gayunpaman, hindi nagpatinag si Alex sa kanyang paniniwala sa sarili. Alam nito na ang bawat balakid ay isang hakbang sa kanyang tagumpay. Sa bawat pagsubok, proyekto, at presentasyon, naging mas kumpiyansa at may kaalaman si Alex. Nagtapos sila ng may karangalan at nakakuha ng scholarship sa isang prestihiyosong unibersidad. Ang paglipat sa buhay sa unibersidad ay nakakatakot, ngunit niyakap ito ni Alex ng may parehong determinasyon na nagdala sa kanya sa paaralan. Ang coursework ay hinihingi, at ang mga inaasahan ay mataas, ngunit lumaban si Alex sa lahat ng hamon. Sa panahon nila sa unibersidad, natuklasan ni Alex ang kanilang tunay na hilig, sa isang larangan na hindi lamang nabighani sa kanila, ngunit nangako rin na gumawa ng positibong epekto sa mundo. Inihagis nila ang kanilang mga sarili sa kanilang pag-aaral, nakikilahok sa mga internship, mga proyekto sa pananaliksik, at mga ekstrakurikular na aktibidad. Ang suporta ng mga kaibigan, pamilya, at mga tagapayo ay nagpatibay sa determinasyon ni Alex, na nagpapaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa sa paglalakbay na ito. Napakalaki ng pressure, ngunit nanatiling nakatutok si Alex. Masigasig silang nag-aral, nagrepaso ng mga tala, nagsasanay sa mga nakaraang papel, at humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang paniniwala sa kanilang kakayahang magtagumpay ay hindi kailanman nasira. Sa wakas, dumating na ang araw ng pagsusulit. Pumasok si Alex sa bulwagan ng pagsusulit na may kalmadong determinasyon. Naghanda sila para sa sandaling ito sa loob ng maraming taon, at ngayon ay oras na upang patunayan ang kanilang sarili. Lumipas ang mga oras sa malabo ng konsentrasyon at pagsisikap. Nang matapos ang pagsusulit, nakaramdam ng ginhawa at pagmamalaki si Alex. Ang mga resulta ay inihayag, at ang puso ni Alex ay kumabog na may halong kagalakan kaligayahang sobra. Nagbunga ang mga taon ng pagsusumikap, tiyaga, at paniniwala sa sarili. Habang hawak ang kanilang degree, hinanap ni Alex ang pangarap nilang trabaho. Ang paghahanap ng trabaho ay walang mga hamon, kundi puhunan ng mga sakripisyo. Ngunit tinanggap ito ni Alex nang may parehong katatagan na tinukoy ang kanilang paglalakbay sa edukasyon. Iniayon nila ang kanilang mga aplikasyon, naghanda ng lubusan para sa mga panayam, at ipinakita ang kanilang mga kasanayan at hilig. Sa pag-ayos ni Alex sa kanilang bagong tungkulin, patuloy silang nagsusumikap para sa kahusayan. Kasya siya ang kanilang gawain, at gumawa sila ng makabuluhang kontribusyon sa kanyang larangan. Sa daan, nakilala ni Alex ang isang kamag-anak na espiritu, isang taong nagbahagi ng kanilang mga halaga para sa pangarap. Sila ay magkasama, bumuo sila ng isang buhay na puno ng saya, tawanan, at suporta sa isa't isa. Lumipas ang mga taon, at nagkaroon ng sariling pamilya si Alex, at ang kanilang tahanan ay punong-puno ng pagmamahal at kaligayahan. Madalas magmuni-muni si Alex sa kanilang paglalakbay, mula sa mga unang araw ng paaralan, hanggang sa kasukdulan ng kanilang mga pangarap. Ang paniniwala sa kanilang sarili ang naging pundasyon ng kanilang tagumpay. Taglay ang pusong puno ng pasasalamat, ibinahagi ni Alex ang kanilang kwento sa kanilang mga anak, na hinihikayat silang maniwala sa kanilang sarili at sa kanilang mga kakayahan. Ang paglalakbay ni Alex ay isang patunay ng kapangyarihan ng paniniwala sa sarili, pagsusumikap at pagtitiyaga. At kayang magpatuloy na may determinasyon, ang pamana ng paniniwala sa sarili, na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na may mangarap sa hinaharap at makamit na may kadakilaan.